Ako po pala si Jose. Ito po ang trabaho namin dito sa NZ. Madaling araw pa lang, gising na po kami. Nilisan ko po ang ating bayan, gawa ng matinding pangangailangan. Nag-decide po akong mag-abroad 2017. Pinalad po akong makarating dito sa bansang New Zealand. 2022, dinala ko po ang aking pamilya para dito na po kami manirahan bilang isang residente dito, simpleng mamumuhay dito sa New Zealand. So, kaya kailangan ko pa palang painitin ang ating sasakyan bago tayo aalis, baka magkaroon ng init naman ang kanyang makina. So, napabisi yata ako sa video-video na to ah. Muntik na pala ako umalit. Magpa 5:20 na. Tara, let's go. So, trabaho ko pala, medyo malayo-layo dito sa aming bahay. Kailangan kong tumakbo ng 70 kilometer. Halos isang oras po ang aking binubuno araw-araw. So, 2 oras po balikan. Pero ang kagandahan, wala naman siyang traffic. Ito na po pala ang aming site. Papakita ko po sa inyo. Medyo mahigpit lang dito. Maraming kamera, kaya bawal ka mag-video, pero hindi ko mapigilan magnakaw-nakaw ng video. So ito po pala ang aming trabaho bilang isang magkakabit ng mga pipe. Kasi ang trabaho po namin dito ay pipeline. Kakabit ng mga pipe para sa mga dumi ng tao, service. Ipapasilip ko po sa inyo ang mga swimming pool dito. So, kunyari lang tayo mag busy-busyhan, pero actually hindi tayo busy. <laughs> Charan! Ito po pala ang aming trabaho. Yan, papakita ko sa inyo. Akala nyo swimming pool, pero hindi yan. Diyan po ay imbak yung tubig ng dumi. Sasalain, kukunin ang gas, kukunin ang carbon monoxide para hindi makakalason sa kalikasan bago po siya ibuga sa dagat. Yan. Kinakabitan muna ng scaffolding kasi may kakabit ng mga pipe doon sa taas. So, oh, hapon na pala. Uwi na tayo. Napadami yata ang kwento ko. Kaya biruin mo, hindi mo makalain. Tapos na pala ang trabaho, 10 hours na. Ito po pala, ipapasilip ko sa inyo ang aming view dito sa aking trabaho sa Warkworth, sa Snell Beach yan. Yan, maganda po dito. Walang traffic. Akala mo, simpleng ano lang, kaunti lang ang bahay. Napakaganda po ng view dito. Kaso nga lang, mahirap ang trabaho ngayon dito. Recession talaga. Pero tiyaga-tiyaga lang para makaraos araw-araw. So, yan lang po muna ang aking video sa araw na ito. Salamat!